Hello everyone! Good evening po. Ang aking video na isi-share sa inyo ay ang laman ng aming garden sa likod. Yung mga tanim namin, mga gulay, gulay ko no. Mga gulay, mam ko mahilig magtatanim ng gulay. Gusto niya mga gulay para daw mapakinabangan, makain daw ang bunga. So, sinuportahan ko na lang. So, ito guys, ipapakita ko sa inyo ang aming tanim sa likod ng aming bahay. Mga papaya, may gabi, may patola, may cucumber, may pot, uh, kamatis, may kangkong kami, may malunggay, basta marami pang iba. So, panoorin niyo na lang. Sana mag-enjoy kayo sa panood ng aking i-share na video sa inyo. So, bago pala ako sa Y T, so please subscribe my channel and likes also and shares also. Thank you, thank you everyone. Let's watch this.
So, ang kamatis ay malaki na. And the sibuyas, spring onion, spring onion, spring onion. Uy, ang taba ng alugbati. Ang taba ng alugbati namin. Ang lalapad ng dahon. Ngayon, natumba tong aking pipino dahil umulan kagabi ang lakas. Dahon ng pipino. Uy, magkakabunga na naman siya ulit. Oh, kakabunga na naman siya. So, pupunta tayo doon sa kabilang. Doon sa kabila. Bisitahin natin ang, ang ating garden. Garden, garden. So, ang aming patola, nagkakabunga na yung patola ko. See? Ang laki ng bunga ng patola. Oh. Meron pang maliit na bumubunga. Ayan pa siya. Patola, patola. Patola, patola. So, meron pa doon. Dumadami ang bunga niya. Dumadami ang bunga ng patola. At ang, hindi ko alam kung ano to. Alugbati. Yung alugbati na ay mataba ah.
Mataba ang alugbati. Hinarvest na ma'am yung isang cucumber na malaki. Yung cucumber na malaki. Tapos marami kaming hey, ang aking kalabasa, bubot pa. O see, ang dami niyang bunga. Ang daming bunga ng aking kalabasa. Pa dito, ayun, lumalaki na siya. Lumalaki na yung kalabasa ko. Ayun. Mm. Malaki na siya. Ito pa. Malaki lalo yung isa. Um. See. Malaki pa siya. Malaki pa lalo. Ay. Yung abubot, bubot na lang natira ng isa. Ang laki na. Wala pang bunga doon. Ito. Ito, ang laki. Ang laki ng kalabasa ko. Mm, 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 mm. Kalabasa, lumalaki. Ito pa, oh. Meron pa isa, malaki. Ayan. Ang daming bunga. Oh. Ang daming bunga ng kalabasa. Ang patola namin. Yun ang aming cucumber. Ano siya. Mm. Ang taba na alugbati. And so, and so, and so, ang patola. Patola. Ito pa pala, may malaki pa dito. Oh. Laki ng patola namin. See? Ang patola. Apat pala siya. Ay, lima, dalawa pa. May dalawa pang abubot. Ay, abubot. Bubot na maliit. Tan, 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 tan. Namumulaklak pa siya. Ah. Patola, oh, patola. Ito siya. Hindi ko alam kung ano yan. Basta yan yan. Ang aking spring onion. Ang aking spring onion, dumadami.
Mm, kalabasa. Kalabasa. At may apis akong dalawa. Yung apis ko may bunga, dalawa. Ayan. <laughs> May bunga, dalawa yung apis ko. Dito banda, walang bunga. Ito na. Ang abubot. Malapit na. Malapit na to siyang pigtasin ng aking kalabasa. Ay, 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 ang laki na. Oo. Hindi pa siya ready. Abubot pa lang, abubot. Ayan na siya. Abubot, abubot, abubot. Ayun kalabasa ko. Ayun pa isa. So, ang aming munting garden. Ang aming fish. Oh. Fish, fish. Tang, tang, tang. Laki na. So, so. Ang gabi ko malaki na din. Yung aking gabi malaki na din. Dalawa. Oh. See. Wala nga lang sa paso. Kasi ano eh. <laughs> Wala na siya. Meron pa akong malunggay. Yan, extension ko yung malunggay ko. Ayan. Sa paso. Yung sitaw. Most of all, yung aking papaya. Ang daming bunga. Oh, see? Tapos, mamumunga na yung aking traffic light. May bunga na siya, oh. Oh, see? Ayan, may bunga na rin siya. Taba ng kamatis. Taba na alugbati ko, oh. Oh, ang lapad ng mga dahon. Ay, may lamok. Ang kamatis ko.
See? Wala pang bunga yung kamatis. Spring onion. Ay. Yung aking ano. Whatever.